Naharap ngayon sa iba't ibang kaso ang isang Vietnamese national na nagwala sa isang shopping center. Si Bien Manalo sa detalye.
Sa kulungan, nagpaumaga ang lalaking ito matapos arestuhin ng mga pulis sa Pasay City. Sospe kasi siya sa panggugulo at pag-aamok sa harapan ng isang shopping center. Kinilala siyang si alias Bin na isang Vietnamese national, 26 na taong gulang.
While conducting foot patrol yung mga tropa natin, merong lumapit sa kanila na meron daw taong nagwawala na continuous yung pagsisigaw, hindi maawat. Kaya nilapitan ng mga kapulisan natin.
Sa investigasyon ng pulisya, lango umano sa alak ang sospek ng mambulabog. Naging pahirapan din ang pagkakakilanlan sa kanya. Pero mas lalong napatrobol ang foreigner nang siya ay kapkapan.
Nung gusto naming malaman yung ano niya, yung identity niya, at nung kinapkapan na namin siya kasi hindi unruly na siya. Hindi na namin siya makontrol. Meron siyang nakaipit na papel sa kanyang bulsa. Tiningnan namin, pagdukot ng tropa doon sa bulsa niya, yung papel, yun pala yung Xerox copy ng passport niya. Then, suddenly may nalaglag na small heat-sealed sachet ng ano, believed to be shabu.
Dahil dito, hindi lang lango sa alak ang sospek, nasa impluwensya rin umano ng droga ang dayuhan. Aabot sa halos 5,000 piso ang estimated value ng drogang nakumpiska.
Sabog na sabog siya eh. Para siyang talagang lutang siya na kuan, hindi siya maitsura, hindi siya nakikinig, talagang ano siya, unruly talaga yung tao.
Dahil sa language barrier, minabuti naming gumamit ng Google Translator. Ayon sa suspect, patungo raw siya sana ng airport para bumalik na ng Vietnam. Pero napurnada ang pag-uwi matapos ma-frame up na dahilan ng kanyang pagkaaresto. Mariin din itong itinanggi na gumagamit siya ng droga. Mahigit isang taon nang namamalagi sa Pilipinas ang suspect na nagtatrabaho sa isang kumpanya sa Parañaque. Pero dahil sa nangyari,
We are requesting for deportation naman, and then doon sa we will file a case against him naman.
sa ngayon ay nakapiit na dito sa Pasay City Police Station ang suspect na nahaharap sa kasong alarm and scandal at kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bien Manalo para sa Bayan.